Isang maganda at mapagpalang araw po ng Biyernes. Ngayon po ay Biyernes sa loob ng mga mahal na araw at ngayon po ay Biyernes Santo or Good Friday. Kaya mga kapatid, pagbati po sa lahat ng mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection, sa lahat po ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, at siyempre po sa lahat po ng mga gumugunita sa pagdiriwang ng mga mahal na araw. Sana po saan man kayo naroon, saan mang mga simbahan kayo pumupunta para maglakbay panalangin, sana po kayo ay ligtas sa lahat ng pagkakataon. At maraming maraming salamat sa lahat po ng mga tumutulong upang itaguyod ang pambansang dambana ng San Antonio ng Padua. Sa lahat po ng mga tumugon sa aming panawagan, sa tulong na amin po ang hinihiling, maraming maraming salamat po. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan at kagandahang loob. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po tayong magnilay mula sa salita ng Diyos na nakalaan po para sa araw na ito ngayong Biyernes Santo. Mga minamahal na kapatid, sa Biyernes Santo sa taong ito, atin pong pagninilayan ang mabuting balita ayon kay San Juan mula sa 18 kabanata, mga talata 1 hanggang 19 at talata 42. Ang pagninilay po na aking ibabahagi ay nagsasabing ang Diyos na nagkatawang tao pinako sa krus sa pagitan ng dalawang makasalanan. Taon-taon po, kapag ipinagdiriwang natin ang Biyernes Santo, dinadala po tayo ng liturhiya sa kwento ng mga bagay na nangyari doon po sa Kalbaryo. Sapagkat sa Kalbaryo, naganap ang Biyernes Santo. Doon po sa Kalbaryo, si Jesus na Panginoon natin ay nag-alay ng kanyang buhay noong unang Biyernes Santo. At sa kanyang tabi, isa sa kanan at isa sa kaliwa, ay meron ding dalawang magnanakaw na ipinako. Kaya sabi ko nga, ang Diyos na nagkatawang tao sa gitna ng dalawang makasalanan habang nakapako sa krus. Sa tatlong krus ng Kalbaryo, maaari nating masalamin o makita ang tatlong uri ng krus na sumasalamin sa tatlong mahalagang katotohanan.
Ang dalawang salaring ipinako sa tabi ng Panginoong Hesus ay kumakatawan sa dalawang uri ng makasalanan sa mundo. Ang makasalanang sa halip na magsisi ay nanisi. At ang makasalanang nagsisi, pinatawad at dinala ni Jesus sa paraiso. At sa gitna, andun po ang krus ng ating kaligtasan kung saan ipinako ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga, ang una po ay ang hindi nagtitikang magnanakaw, the unrepentant thief. Nagkasala, ngunit mukhang minalas lang. Hindi naman umaamin sa nagawang kasalanan. Sa halip na magsisi, sabi ko nga, ay siya pa ang nanisi. Pinatigas po ng kayabangan at kamanhiran ang puso ng taong ito, sapagkat hindi niya nakikita ang kanyang sarili sa kanyang katayuan sa harap ng Diyos. Hindi niya nakikita ang kapatawaran na kinakailangan upang siya ay maligtas. Sapagkat para sa kanya, hindi naman po talaga siya dapat nandoon. Minalas lang, nahuli lang. Dahil kung hindi, hindi naman siya nandoon para ipako sa krus. And so in the face of humiliation and punishment due to his crime, he managed to humiliate an innocent man in the person of Jesus. Ang makasalanang hindi nagsisisi na nakapako ang katabi ni Jesus ay larawan ng kamatayan na walang pananampalataya. Death without faith. And death for him was his ultimate end, and he was dying out of bad luck. Sabi ko nga minalas lang. He was dying without hope, and death was surely coming, and there was no escape. He was losing everything, and there was no hope for the salvation of his soul. Nakakalungkot po, no? Nasa kanya na ang chance para magsisi at makarating sa langit sapagkat katabi na niya ang mismong daan patungong langit at ang mismong langit na inaasam ng lahat. Ang pangalawa, the repentant thief, ang natitikang magnanakaw. Yes, he was dying, and yet he was dying with remorse, with humility, and acceptance of his sinfulness. Mamamatay siya, pero katawan lang, pero may chance pa para sa kanyang kaluluwa na maligtas. Sapagkat alam niya na hindi niya maililigtas sa kanyang sarili. Tangi ang Diyos lamang makapagliligtas sa kanya. Kaya sabi niya, Jesus, alalahanin mo kapag ika'y naghahari na. At napakaganda na naging tugon ng Panginoon sa kanyang kahilingan. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. He was dying but not hopeless, because he was dying with hope, because he knew that death would not be his ultimate end, because there was life beyond his death. He could not save his life. Only Jesus could save him. At yon ang kanyang paniniwala. And so before he died, he was able to ask for forgiveness. Alalahanin mo po ako kapag naghahari ka na.
And he received his reward right there and then. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. At ang pangatlo po ay si Jesus na nakapako din sa krus. The God who became man. He obediently and lovingly and humbly embraced the will of God. Niyakap niya ang kalooban ng Diyos, sinunod ang kalooban ng Diyos, at niyakap niya ang krus para sa atin ng may pagsunod, ng may pagmamahal, at ng may kababaang loob. Sabi nga sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Philippians, "And being found in human form, He humbled himself and became obedient to the point of death, death on the cross." The cross shows us the seriousness of our sins, but it also shows us the immeasurable love of God for all of us. Sapagkat sa krus, idinipa ni Jesus ang kanyang kamay para ilarawan ang uri ng pagmamahal na tumatanggap at yumayakap sa lahat. Kaya mga kapatid, huwag natin kalilimutan na nangyari ang unang Biyernes Santo na ating sinasariwa at isinasangayon sapagkat nung sandaling iyon, inialay ng Diyos ang kanyang sarili sa kanyang pagkakatawang tao sa krus na banal. Sa gitna ng dalawang magnanakaw, ipinako ang Diyos na nagkatawang tao para sa kaligtasan ng mundo. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, maraming salamat po sapagkat sa panahong ito na pinaninilay namin ang dakilang pagmamahal mo sa mundo, patuloy mong pinapaalala sa amin ang pag-aalay na ginawa ng iyong anak para sa aming kaligtasan. Bigyan mo kami ng lakas na patuloy siyang tularan at sundan sa daan ng krus patungo sa aming kaligtasan. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito, ngayong Biyernes Santo. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Bahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Sa lahat po ng mga tumutulong sa pangailangan ng pambansang dambana ni San Antonio, lubos po ang aming pasasalamat. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, at ang Anak ng Espiritu Santo. Amen.